Kaya po, nandito
Duterte!
Attorney Rodriguez para Senator!
Rodriguez! Maisog ini. Maisog!
Okay. I-chanting natin. Oy! Attorney Vic! Attorney Vic! Attorney Vic! Attorney Vic! Attorney Vic! Attorney Vic! Attorney Vic for Senator! Attorney Vic! Attorney Vic for Senator! Attorney Vic! Attorney Vic for Senator! Kaya mga kasama, mga kasama, hihingan po natin si Attorney Vic, Sen- Vic Rodriguez for Senator, yung kanyang plataforma para sa taong bayan. Kaya tinatawagan po natin si Attorney Vic.
Maraming salamat at magandang hapon po sa inyong lahat. At uh, medyo na-delay lang po matraffic. Alam ko kayo nagmarcha pa. Nais ko sana kayong samahan, subalit yung schedule pabago-bago. At uh, kaya naman, magkakasama pa rin ho tayo ngayong hapon dito. Ako ho ay formal nang nakapag-file ng aking kandidatura at ako po ay opisyal at formal na rin. Ako ay opisyal at formal na ring aplikante po ninyo pagkasenador. Narinig ko po ang inyong mga sigaw, narinig ko po yung inyong pakiusap, narinig ko po yung inyong hiling na aking pamunuan ang tunay na oposisyon na siyang magsisiwalat sa, kali- sa kaliwat kanang katiwalian, korupsyon, droga at kriminalidad. Subalit, hindi ko po kayang ako lang mag-isa sa lakbaying ito. Kaya po tayo'y magkakasama, kinakailangan ko po ang inyong aktibong suporta at aktibong tulong dito sa napakabigat na laban. Alam ko rin na pagod na pagod na ho kayo sa korupsyon, sa korupsyon at higit pang korupsyon. Kawawa po yung mga kabataan at yung ating kinabukasan kung patuloy po nating hahayaan na magpatuloy ang ganitong uri ng baluktot na pamunuan. Kaya po, inaanyayahan ko kayo, magsama-sama po tayo, halina't Tumungo tayo doon sa good governance at ipagpatuloy natin yung war on corruption. Importante ho itong midterm election, ating singilin ang mga kalapisan ng kasalukuyang administrasyon, ang administrasyon ni Bongbong Marcos. Atin silang singilin at panagutin. Nasaan yung five hundred billion pesos na sinasabi ninyo flood control funds? Nasaan yung ipinagmamalaki ninyong five thousand five hundred flood control programs? Bakit sa tuwing umuulan, bumabaha? Dumating ang Bagyong Carina, sinigundahan ni Bagyong Enteng, ano po ang nangyari? Ang malaking bahagi ng Luzon, ang malaking bahagi, kundi buong bahagi ng Metro Manila ay nalubog sa baha. Hindi ho ba kayo napapagod sa ganitong uri ng pamumuhay? Hindi ka pa tapos maglinis ng putik at tubig ulan na pumasok sa iyong bahay, meron na naman putik at tubig ulan ulit na dala ng ulan, dala ng bagyo, dala ng habagat. Subalit ito po ang katotohanan, hindi po kasi nila ipinatupad yung totoong flood control programs at hindi po nila tinustos para sa benepisyo ng mamamayang Pilipino ang flood control funds. At kung sakasakali po maging matagumpay tayo sa labang ito, sisikapin ko po, unang-una, dalhin natin ang war on corruption sa Senado at sisikapin ko pong maipabasura ang resolution number ten kung saan nagpapahintulot ng liquidation by certification o kung saan po yung pera ng bawat senador ay basta na lamang po nilang pipirmahan at wala nang tanungan pa kung saan napunta at kung paano ginastos. Ito po ay pera ninyo, ito po ay pera ng Pilipino, kaya huwag po natin silang hayaang magpatuloy sa kanilang baluktot na pamunuan. Yun lamang po, maraming salamat at samahan po ninyo ako. As I have said inside the uh, Comelec tent, let us not give up on our nation. Let us not give up on our country. Let us not give up on the Filipino people. Let us not give up on our fight and our war on corruption. Maraming salamat. Mabuhay ang Pilipino at mabuhay ang Pilipinas.